Narinig mo na ba ang kwento tungkol sa mga Weeping Angels? Ito yung mga estatwang umiiyak na sinasabing parang may buhay sa iba't ibang parte ng mundo. Sa unang tingin, mukha lang silang ordinaryong rebulto, gawa sa bato, nakayuko, at parang nagdarasal. Pero marami ang nagsasabing kapag hindi mo tinitingnan, gumagalaw daw ang ilan sa kanila. Sa Italy, may ulat tungkol sa isang rebulto ng anghel na biglang nagbukas ng mata sa harap ng mga turista. Sa Argentina naman, may estatwa na nakitang umiiyak ng totoong luha. At sa ilang simbahan sa Europe, may mga CCTV footage na parang nagbago ng posisyon ang mga estatwa kahit walang taong lumalapit. Ang paliwanag ng ilan, gawa lang daw ito ng moisture o ilusyon ng ilaw. Pero para sa mga paranormal expert, mga bantay daw ito ng mga kaluluwang ligaw. Ang sabi nila, ang unang senyales ng isang weeping angel ay kapag napansin mong may rebulto sa paligid mo na dati nakatingin sa ibang direksyon, pero ngayon, nakatingin na sa'yo, mag-ingat ka.